Nagtakda ng price ceiling sa bigas si Pangulong Bongbong Marcos bilang tugon daw sa mahal na bentahan sa merkado. Pero ang ilang negosyante may pangamba. Nakatutok sina Bernadette Reyes at Ivan Mayrina. Sa nakalipas sa mga linggo, tila di mapigilan ang pagmahal ng bigas sa mga pamilihan. singkwenta pesos kada kilo ang pinakamura. Swerte ka kung may mabili ka. Solusyon ng Malacanang, price ceiling o hangganan ng presyo na pwedeng ibenta ang bigas. forty-one pesos sa regular milled at forty-five pesos naman sa well milled. But order o E O ng Pangulo.
I would encourage anyone who finds that uh, someone or retailer is selling at above the price ceiling, i-report po ninyo para matignan po namin at tiyakin na hindi lalampas doon sa ating presyo na linagay.
Nauna nang sinabi ng Pangulo na nababahala siya sa pagmahal ng bigas kahit sapat ang supply.
Hindi po price freeze, kung hindi price ceiling ito, at ilalagay lang natin yung highest price para maiwasan yung nangyayaring manipulasyon sa merkado.
Dahil pang regular at well-milled lang ang saklaw ng utos, babantayan ng Trade and Agriculture Department sakaling may magbenta ng mga ganyan bilang premium o ihalo sa premium para mapaikutan ang price ceiling. May kaakibat na parusang multa at pagkakakulong ang paglabag sa Price Act.
Sa lalong madaling panahon ang pagpapatupad ng price ceiling. Pero hanggang kanina, umaabot pa sa hanggang fifty-five pesos at hanggang fifty-seven pesos ang kilo ng regular at well-milled rice lagpas sa price ceiling. Sa pwestong ito sa Commonwealth Market sa Quezon City, pinakita sa atin ng rice retailer kung magkano ang bili nila sa bigas. Pumapatak na nasa forty-nine hanggang fifty-one pesos kada kilo. Kaya paano rin nila ibebenta ang bigas ng pasok sa price ceiling kung mas mataas pa rito ang kanilang puhunan?
Paano yung plastic namin, yung tao namin, <laughs> yung pwesto namin? Saan namin siya kukunin, di ba? Kung pipilitin nila kami magtinda ng forty-one, hindi na lang kami magtitinda ng bigas.
forty-eight na po agad ang puhunan pagbiyahe mo pa lang. Wala pa po doon yung mga pagpunta mo sa Manila.
Baka yung iba dyan na mga nagbebenta ng bigas, either ititigil muna nila, baka hindi nila kayang magbenta sa price, sa price control level.
Pero para sa Bantay Bigas at Kilusang Magbubukid ng Pilipinas, kaya pang ibaba ang presyo sa itinakdang price ceiling.
Ang ibinebenta nila ngayon ay yung inani po nung nakaraan na hindi po dapat tataas ng kung regular milled rice, at least thirty-four to thirty-six pesos retail price ay may kita na sila, at kahit yung well-milled rice na thirty-seven pesos and forty centavos, may kita na po yung mga trader at saka miller.